Buong araw na naging maalon ang karagatan sa probinsya ng La Union. Ito'y sa paghambalos ng storm surge o daluyong. Isa sa mga naapektuhan nito ang bayan ng Santo Tomas.
Of course, these are coastal barangays at si Governor Raffy po actually ay tutungo sa mga apektadong barangay po na ito para i-ascertain mismo ang sitwasyon ng ating mga kaprobinsyanihan na apektado nga po nitong ating mga storm surge. Bukod po sa Santo Tomas ay nakita din natin yung iba pang epekto po ng malalakas na alon even dito sa mga tourist areas po natin dito sa may Urbiztondo, San Juan.
Sa monitoring ng La Union PDRRMC, aabot na sa 240 pamilya ang inilikas sa probinsya. Sa lungsod ng San Fernando, pabugso-bugsong ulan at hangin ang naramdaman. Ang ilang puno naman nagtumbahan. Ang mga residente malapit sa dalampasigan, sa mga evacuation centers muna nagpalipas ng gabi. Kaliwat kanang clearing operations naman ang isinagawa sa bayan ng Bacnotan dahil sa mga nagtumbahang puno sa kalsada. Sa bayan naman ng Luna, buong magdamag na nagbantay ang mga otoridad sa dalampasigan dahil sa storm surge. Pero ang ilang residenteng nakatira malapit sa dalampasigan agad nang inilikas. Napinsala naman ang isang silid-aralan ng Wenceslao National High School sa bayan ng Caba matapos matumba ang isang puno. Inaalam pa ng pamahalaang panlalawigan ang lawak ng pinsala ng Bagyong Kristine sa probinsya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.